Alright. Tapos na mag-deliver. Dito po ako ngayon sa Alagao. Gabihan, papuntang Alagao. Boundary na ako ng Alagao. Ito po yung daan pagka hindi umulan, maliwalas. Po, Alagao na po ito, Alagao. Ito po, Alagao. Yung pakanan po na yan, yung makikita nyong pakanan, yan po yung papuntang Akli. Yan po yung pinakamalayo kong area. Sumunod, Kasalat. Pero mas malayo pa pala yung DRT kasi mauna yung Akli eh. Alright! Woo! Yan po, oh, bundok. Sa itaas tayo ng bundok, mga kaibigan. Sa itaas po tayo ng bundok. Bale ito, papunta na to ng Umpukan, Sumandig, Pinaod, tapos Sapang Putol. Yan. Yan po mga kaibigan, ang bundok. Ito nakakatakot dito pagka dumaan ng gabi. Padilim na. Kaya kailangan dadaan ka dito yung maliwanag pa.
Ito masarap mag-drive, oh. Hindi masyadong dumadaan.